Yes, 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 you. Ayan. Pumunta tayo sa cellphone repair dito sa S M Marilao, Bulacan. Dahil ang aking cellphone, alam nyo ba guys, nahulog sa puno ng tubig yung timba. So, ayan. So, syempre, ginawa natin yung, ah, dapat na para matuyo, nilagay natin sa, ah, sa may bigas, sa loob ng bigas. Pero hindi ko matagalan na hindi ko magamit ang aking cellphone sapagkat napakaraming, ah, dapat na i-, i-record, i-video. And, and another thing is, nandoon yung aking mga, ah, videos na nakunan ko before. So, eto tayo ngayon. Pumasok tayo sa isang, ah, cellphone repair. Ayan. So, ginagawa niya at sinabi niya na magagastos ko ay nasa around two thousand five hundred. So, wala tayong magagawa guys. Pero kinakailangan kasi natin kaysa bumili muna. Kasi kung bumili, hindi ko magagamit yung ating mga videos na na-record ko para sa premiere. Yes. Ayan. Ginagawa na, inaayos na. Dahil isang oras guys ang aking, ah, waiting sa pa magawa ang aking cellphone. Yan. Two years na yung cellphone ko. Mahal na mahal ko ang cellphone ko. Kaya kahit na meron tayong, ah, extra budget para bumili ng cellphone, ah, pinagpagtiyagaan natin na ma-repair ito. Ayan guys. Pero ito yung first na, ah, nasira ang aking cellphone. Ayan. And of course, alam nyo ba guys, pagkatapos na maayos yan, no? Ah, January one, January one, nahulog na naman sa semento. Hindi na naman siya gumagana. So, kinakailangan na naman ipaayos at, ah, ipinaayos ulit dyan. No? Inutusan ko ng aking anak para ipaayos. Sinabi ko lang sa kanya kung, ah, anong address ng pupuntahan niya. So another two five, yan ang aking, ah, ginastos para sa another repair ng aking cellphone. Ayan, para na rin akong bumili ng, ah, mu-, medyo murang cellphone. Ayan guys, medyo matagal lang. Ayan, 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 ang cellphone repair. Yes, buti na lang wala akong kasabay or else matatagalan talaga ng husto. So habang kami ay namamasyal sa S M Marilao, so nandyan ako na nag-waiting sa aking cellphone. Yan, binantayan ko talaga para yun ang unahin. Baka may dumating na iba, ah, hindi ako, ah, ma-, ma-out, ma-out ako sa kanyang ginagawa. Ayan, pangiti-ngiti lang tayo ngayon, patingin-tingin, pasulyap-sulyap sa store na yan. So, bukod sa cellphone repair, meron silang mga tinda na mga cellphone of course. Ayan, pero dito tayo nakabantay sa, sa gwapo. Buti na lang gwapo ang nag, ang, ah, nagre-repair ng aking cellphone. Ayan, ayos, ayos, ayos. Ayan, tinanggal ang, ah, nasa likod. At syempre, pinakita niya sa akin na ang sira ay L C D. Kaya medyo mahal kasi meron pa siyang signature, no? Meron siyang parang, ah, signature print yata yon. So medyo nagkamahal dahil yun ay five G. Kung four G daw ay, ah, ay okay, pero five G yung aking cellphone. So meron tayong L C D signature. So medyo nagmahal siya kaya around two thousand five hundred guys. Ayan. So meron naman tayong budget. So sige na, para maayos at makuha natin ang ating virus. Ayan. Ayan, madali na siyang masira guys pagka pinaayos, pina-repair. Ma-, dat, yung, yung hindi pa nahulog sa tubig ang aking cellphone guys ay, ah, kahit mahulog siya, hindi siya nasisira. Pero ngayon, sa pangalawa, no, ah, nahulog, so sira kaagad. Ayan. So ngayon ay, ah, iniingat-ingatan ko na ang aking cellphone para hindi na maulit na ito ay mahulog. Ayan guys. So waiting, waiting tayo at nagtatry siya na, na ma-okay ang aking cellphone guys. Ayan, ayan. Ah, kahit na merong mga dumating ng, ah, magpapa-repair, siyempre nandoon ako, kaya ako pa rin yung inuuna niya. Yan. So maaga kaming, ah, pumunta dyan para Maayos agad, yan. Kaysa pumila, so pinagtiyagaan talaga na kami ay, ah, tumingin-tingin ng mga ng, ah, stall para sa mga cellphone repair. So habang hinihintay ko na magawa ang aking cellphone, tingin-tingin tayo ng case. Ayan, case. So may napili naman ako na case at, ah, kulay, ah, pink, no? So sinabay ko na yung, ah, paggawa at saka ang, ah, pagbili ng aking cellphone case. Ayan, yan guys. Marami tayong pagpilian, pero napili ko yung, ah, meron ng, ah, ah, stand na case. Ayan guys. So ayan. Ayan, buti na lang beauty-beauty pa ako <laughs> dyan. Ah, may, talagang matagal-tagalan talaga ang ating, ah, pagwe-waiting. Ayan. So, ayan, habang wini-wait, ayan, nag-, nag-vlog-vlog-vlog na tayo guys. So, ayan tayo. Correct, correct ba? Hello, hello. Ayan. Ano kaya sinasabi ko dyan guys? Hindi ko na alam kung ano sinasabi ko dyan. Pero salamat, salamat at, ah, nagawa yung aking cellphone. Ayan. So, ayan, this time, medyo, ah, malapit na dahil na-open na. Meron siyang mga ginamit na gadget, instrument, para yan ay, ah, maayos. So, talagang makita natin na mahusay at talagang, ah, expert nag-aral yung ating, ah, ah, pinuntahang, ah, stall ng repair of the cellphones. Ayan. Located lang yan sa, ah, S M Marilao, Bulacan. Yes, yes. Second floor, of course. Yan. Second floor tayo, ah, tumingin. Kasama ko siyempre ang aking anak. Hello, shout out sa aking, ah, anak na si Jezreel na taga Tagaytay. At, ah, siya ay, ah, namasyal din at tumitingin naman siya ng laptop. Ayan, hindi siya nakabili dahil medyo ma-, mahal ang laptop. Ayan guys, yan, pinak-, yan, binigay niya sa akin yan. So, yan ang kabuuan. So, hindi yan, hindi yan po yung L C D ha. Papakita ko mamaya sa inyo kung ano yung L C D guys. Ayan, go, go, go. Right. Ayan, hawak-hawak ko na yan. Yan yung, ah, ah, lik-, yung likod, no? Kung saan na medyo basa pa nga raw siya, eh, no? May water-water pa nung kanyang, ah, inopen ang aking cellphone. Kasi only one day na nailagay ko sa may, ah, bigasan. So, hindi siya natuyo kaagad. Supposedly, dapat three days, pero hindi ko, ah, hinintay na maging three days. Dinala ko na agad siya sa, ah, pagre-repair para, ah, maayos ko na yung aking mga gagawin. Yan. So, nandiyan kasi lahat ng mga pictures, mga videos na aking, ah, i-, ah, i-upload. So, marami rin akong nakuha dyan ng mga videos, guys. So, uh, eto na. In-inform ko yung gumagawa na yan ay i-video ko. Not for the sake na tingnan ko siya, ah, para na rin para sa kanyang mga, mga clients, mga para kung magustuhan ang kanyang pagwo-work, no, sa pag-repair ng cellphone ko, ay maengganyo ko, ma-encourage ko yung mga ibang mga masisira ang kanilang cellphone na dito pumunta, lalo na yung mga lapit sa Marilao, Bulacan. Yes, shout out, shout out sa Marilao, mga people ng, uh, Marilao, Bulacan, na uh, especially yung malapit sa S M. Right. Ayan po ang, uh, L C D. Yan, yan. Yan pinakita niya sa akin na yan. Yan po yung may sila at medyo, ah, watery pa yan, no? Yung mayroon pang tubig. Ayan siya. Okay, hinipo-hipo ko yan, guys. Ah, para siyang ano, matigas na <laughs> kan-, kandila, no? Ayan. Alright. So, yung harapan. So, then, syempre, nag-decide tayo. Wala tayong magagawa. So, kinakailangan palitan. Ayan, kailangan palitan. So, go and go na lang tayo. Ayan. Yan yung first na nahulog sa puno ng tubig ang timba. Ayan. Yan aking, ah, yan. It's my fault naman kung bakit dala-dala ko ang aking, ah, cellphone sa, sa C R, sa comfort room. Ewan ko ba, nilagay ko sa harapan ng aking bulsa. So, pagtayo ko, malapit sa, yan guys, ayan na. Yan, yaring-yari na yan. Okay na. So, very good, very good. And very thankful sa gumawa ng aking cellphone. Dito.